Kumusta man yung tutor-tutor niyo? Natutuwa ako makita kayo nag-teacher-teacher ka doon.
<laughs>
Sino ang pinakamagaling mong estudyante?
Yung mami ko po.
<laughs> Ha? Si mama mo?
Opo.
Sa sumunod, sino?
Yung mga po ni Chabelita.
Tapos, pang ilan si Nanay Lorna? Ah, pareho sila sa mama ni Maylin. Medyo ano pa, nag-umpisa pa talaga. Kasi sudani mo?
Gulay po.
Gulay. Na-apil ka sa Girl Scout? Ha? Nganong ka mo-apil?
Kaya may kabayad.
Tungod sa wa ka kabayad. Nya man gyud panaparadaan man ka sa imong sponsor. Asa man na ipambayad sa imong eskwelahan? Ha?
Napay kuan kanang lahi po nag 60, lahi po nag 50. Ambot lang kung sa budget daw nila.
Sa eskwelahan man na siya. Sige, igabot sa pera, igabot sa kwarta sa allowance, palitan nimo siya uniform sa Girl Scout. Imong bayaran tong sa Girl Scout. Maayong udto kaninyong tanan. Magandang tanghali sa ating lahat. Ito po si Madam Eula, inyo Madam Daming Lakwachera. At dito tayo ngayon sa bundok. Dito sa PB Team, PB Village. Sa kina Madeline kasi. Bisitahin natin sila. Kumustahin natin sila. Nan si Madeline, kumustahin natin ang kanyang pag-aaral at ang kanilang mga tutorial kasama si, siyempre, si Sir Paul. So, pababa kami din ngayon. Yan. Kasama natin ang PB team. At maputik. Medyo maputik-putik kasi lagi na ulan dito ngayon sa Davao. At shoutout sa ating mga subscribers, to mga followers, at mga viewers ng Pugong Byahero Team, especially sa ating si Madam Eula. Thank you for always supporting my channel. At ah!
Baliw. Pinulat na naman ako ni Sir Paul. Tuwang-tuwa siya, oh. <laughs> Nagulat ako. <laughs> Nakatuti kasi ako sa cellphone. Kaya hindi ko siya nakita.
Ay, may nakaharang na taler. Pangit mo kumuha. Di ba, pag ano kasi, makita ko.
Ba yan? Hindi nakita. Hindi rin nakita ako, di ba?
Yung tabako. Nakita ko yung tabako. Kaysa dun sa taler.
<laughs> Tuwang-tuwa siya. Yung mga...
Effort ako dun ah.
Ito na kami sa village.
Lo, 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 lo.
<laughs> Andito na kami sa village. Sa Pugong Byahero Village. Sa pulang lupa. <laughs> Mapula yung lupa dito. So, yan, napansin niyo na naman. Parang uulan na naman siya. <laughs> Kaya may mga dala kaming payong. Kasi, parang, o, tingnan nyo, makulimlim na naman ang langit. Oh my God, ito na yung ating, ito na ang Pugong Village. Ang bahay ni Chabelita, bahay ni Maddie, at bahay ni Judy Ann. <laughs> Hindi lumaki. <laughs> Hindi lumaki si Judy Chabelita.
Ano grade sa Chabelita? Anong grade ka na? Ay! Kinder!
Ibalik.
Bakit bumalik ka sa dati mong pinanggalingan?
<laughs>
Ha? Kinder ka pala ngayon?
Ito yung bahay nila ni Madelyn. Bahay ni Judy Ann. Walang tao kina Judy Ann. Nakatali na yung ano nila. Ay, ni Judy Ann. Nakatali na yung kanilang bubong. Sarap ng hangin. Woo!
Sarap ng hangin. Andun yung pinuntahan natin, oh. Makikita dito yung kina Edito. Makikita yung bahay ni Edito, oh, yun. Yan yung kanyang yung farm ano niya. Oh, yan yung farmhouse ni Edito. Diyan kami dyan nag-overnight din na Edito. Tapos galing kami dito. Pumunta kami dyan sa mga bahay-bahay na yan. Yan. Parang ulan na naman. Naulan na nga doon banda, oh. Ayan na. So, ito na ang bahay. Hi, Mads! How are you?
Okay lang.
Kaning school?
Nag-school.
Ano, break time? Lunch time na?
Live. <laughs> Oh.
Lunch? Ayan, may interview ka ata ni Sir Paul ngayon. Kumusta ang school?
Okay lang.
Okay naman. Tapos na yung first grading niyo?
Hindi pa po kami tapos ng exam kasi
Ay, nag-exam pa kayo until now?
ngayon.
Hala, papasok ka ba ngayon after? May exam pa kayo? May exam pa kayo ngayon? Hapon? Kumusta naman yung tutor-tutor niyo? Natutuwa ako makita kayo nag-teacher-teacher ka dun.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Ha? Marunong mo, sino ang pinakamagaling mong estudyante?
Yung mami ko po. <laughs> Opo.
Ha? Si mama mo? Sa sumunod, sino?
Yung mga po ni Chabelita.
Tapos, pangilan si Nanay Lorna?
Pareho po sila.
Ah, pareho sila sa mama ni Maylin. Medyo ano pa, nag-umpisa pa talaga. Pag A, I, O, O muna ba, bibi, bubu, ganun. Marunong na bang magbasa si Nanay Lorna?
Hindi po.
Hindi pa?
Opo.
So, kailangan mo ng pagtiyagaan yun. No? Kasi kailangan yun kasi para matuto sila. Hindi pala marunong magbasa ang mama ni Maylin.
Hindi po. Hindi rin po marunong magsulat.
Ah, hindi rin marunong magsulat. Si Nanay Lorna marunong magsulat.
Marunong po.
Okay, A, B, I, O, U. K, B, O, U.
Li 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 lu. Ja ma ma li li lu lu. Ta ta ha ha li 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 lu.
Napa na, napa?
Ta ta li ta to. Ako. I love love you. Love.
Wow, palakpakan natin si nanay. Ito naman sa kabila. Nanay, 3.
Three no, ikas kung paano ni hapan ni kapila ikasan. Pila no, sa nang kay.
9. Kapag 1 plus 3.
Okay. 1 plus 2. Pila sini? 1. Plus 2 daro. 2.
Baik, kini ano kay? Nabayong.
No, sini.
Kaya.
So, 3 plus 4.
Oy, mabuhayo na niya mo sika.
Kilay. Butangin sa buhok. Hair. Wow. Ikaw kasi manok. Kamo gani ka koy ko manok. Sa kapunan kibaad maroot. Walay irisay, ha, walay irisay. Okay, butangin sungay. Ah, wala na. Sungay. Okay, walay irisay. Ito. Wow, ikaw. Wow. Yay, mata. Sige, okay na. So, sulatan na tubig.
Hi! God bless. Tapos ang exam? Na-exam na yo? Nakasagot ka sa exam? Kumain na kayo? Kumain muna kayo doon. Kaon ka? Sige, kaon dito. Insulod ako diri. Wow, kanilang bahay. Ang daming Christmas party. <laughs> Ay, ayan ang mama ni ano. Ay. So, kumuamin ka? <laughs> Ah, sunod ko ha? Uy, kilala ko to. Kilala ko to. Sino ito?
Ha? Ay, Tita Red, andito ka. Ate Red Amy. Nandito yung picture mo. Paano niyo nakuha to? Saan galing to?
Ha?
Saan galing to?
Si gihat gibutang nga man nala sa karton kay
Ah, sa ano? Sa package. Ah. Dito yung picture ni Ate Red Amy. Yung sponsor ito. Ah, yung sponsor ng PBT. Oh, meron silang mga certificate of completion. Certificate of, yan, Ayla Palmos. Si Paulo, si Pamela. Si Pamela, si Chabelita.
Oh, mana.
Wow.
Karang si Ayla mo rin yang ate.
For the satisfactory completing the requirements of the Regional Literacy, RLIP. Ah, unsa man ning RLIP? Para unsa man ni? Sa unsa man nila nakuha? Completion. Kuan ni seminar? Sa man ni?
Eh, Jesus.
Ayan. So itong bahay nila may mga may pagitit <laughs> may mga bitay-bitay oh. Taray. Colorful. So sa man yung second runner up, Miss United Nation. Kagi sa man ni kang Chabelita ni? Ha? Kang Pamela?
Kanila ta sa eskwela.
Si Pamela? Wow. Saan man nagkaon mo?
Wala ko na palengke ma'am ay kay
Uy. Asa sudan? Ha? Asa sudan ninyo? Sige ra good. Limpyo ra man.
Wala ko na.
Asa sudan nimo? Gulay. Wa man yung sud bali mo niyo, wa niyo muluto ig gulay ra imong giluto?
Gulay kay mo pamangod sudan.
Uy. Panasa sila ay sige. Kaon sa mo din ha. Okay. May bisan maulam mo mukaon. Kain mo na sila dun.
Oko.
Oh, malinis naman yung bahay nila. Oh, may limpyo ka?
Ha?
Naglimpyo kasi yung balay? Limpyo rin yung balay. Medyo may mga bata kasi. Nag-eskwela-eskwela man mo didto sa kuan. Kay balo na ka mo basa.
Kay balo na ka mo basa?
Ha?
Kay balo na ka mo basa? Ha?
Uy! <laughs> Mao gani patudlo sa ako kay parang kamo ko basa.
<laughs> Ah, gitudloan ka. Nya, kumusta man ang inyong klase-klase?
Eskwela pa gani. Ha?
Kumusta naman? Okay ra ka? Makabalo ra ka? Kabalo na ka musulat.
Kamo po suwat pero di ko ka magbasa eh.
Basa lisod jud basa. Amo na kinahanglan matuto jud ka ni kuan. Kanang imo jud ang pagtiyagaan ng gitudlo-tudlo ni Madeline. Kadugayan sa umpisa lang naman yan mahirap. Padugayan mawanad na ka.
Nya ino nag-eskwela ko sa una pero grade 2 kay tungod sa amo sa una kay kaayo nga. Pero pa ang among ginikanan na niya dayo pa kay mas eskwelahan namo mao gani nga putol ni among kuan.
Pwede grade 2 ka. Grade sa grade 2 di ba kay balo naman nag abakada?
Uy.
Di ka abakada. Pero kabalo kag letra, ang sa letter ana. Di pod.
Dili pa gani.
Ah.
Kay ino ka suwat niya. Ang kuan lang kanang di ko ka magbasa.
Pero ingon si Madeline, akong kastorya ganyan na si Madeline. Ang number one ko no sa iyang klase si mama niya. Kaduha kuno ka. Bo. Kaduha kuno ka makabalo. Kag pinakamaayo kuno iya mama. Ang sunod ikaw daw.
Oh.
Tapos si Nanay Lorna kuno ug si Ilma, parehas lang kuno.
<laughs> Lagi. Lagi mao gani nga. Matag uli ang mga bata, tuduan na pud ko at ako ang tuingan nga. Tuduy pud ko kay pag parehas pud ko sa inyo nga.
Ah, nagpapaturo ka sa mga anak mo paano magbasa. Maganda yun, tinuod na. Mas mayat. Kasi marunong na magbasa naman si Ayla. Tapos si Paulo, si Pamela, di magpaturo ka, di magpabasa.
Oh, amo na siya basta.
Para Ganahan.
Siya ra pud. Kaya muli na diri.
So it means gusto jud ka makabalo. Gusto mong marunong matuto.
Oh.
Ah, mas maganda yan.
<laughs> Mao gani panikamutan ako kama kong basa. Kana lang kanang ingon kama kong sulat pero kana na lang ang problema nga teacher ko ka magbasa. Pero ingon
Kini be kini. Unsa man nga litra kini kini, unsa man nga litra kini kini. Kana. Unsa man nga litra?
Kanang E E O I O E O
Kini. Kini, kini I, kini
L
La L.
O La.
Oh.
<laughs>
Hirapan pa nga siya. Kini unsa man nga litra?
P.
A P. Ito
E.
A.
Kini,
O.
Kani,
Sa.
S. <laughs> Oh. At least, ano, dahan-dahan lang, no? Mabalo matuto.
<laughs> Nagsapag letra nga akong kakuan pero kang kamutan to.
Si kabalo ka mabasa?
<laughs>
Ka kabalo na kag letter? Kasi nga niya?
Laila.
Si Laila. Kaya wala na ka Laila. Si, para ni siyang si Chabilita noong maliit pa.
No.
No, kamukha niya si Chabilita na maliit pa.
<laughs>
Ito, kinamanghuran.
Ha?
Siya nga nani.
Wala gimagot si kuan man lang iyang pangalan Sir Paul si kuan si Chabilita. <laughs> Oh.
Mo ni Chabilita na. Mo na ni ay na ni bun ay ni Sundi. Mo ni katong bata di maghilak-hilak sa una.
Oh, Umaw na.
Wala. Ito pala yung batang umiiyak sa kwarto dati. Ang laki na. Si Chabilita. Naligo na ni Chabilita. Naligo na kaday? Ha? Ha? Naligo na ka? Naligo na ni pa?
Wala pa nagligo eh.
Liguan na ni oy.
Wala pa magtubig diya.
Wala pa tubig. Wala hirap. Lisod, lisod pa rin ang tubig dito.
Ha?
Lisod pa ang tubig dire.
Kuan kurinti man nagtubig diya tapanira. Dito ko sa benching ko.
Ang tubig, di ba na, dili naman yung tubig sa una, dili wala na.
Oo, dito kuan niya. Ang dala
Ang katong dinhi nga tubig wala na. Wala na yung agas.
Walay adlaw, way tubig. Mu adlaw na tubig. Kay Oo.
Kini dinhi. Nakay solar man. Asa nga dito?
Dito sa benching ko dito sa ubos.
Pero katong dinhi di ba na may tubig sa una dili wala na?
Oo, mao ri diya nag-abalhin na diya.
Agi balhin na.
Diya sa luyo ni sa dilim.
Ah. Oh, di ay. Wagas na diha basta nay solar, nay adlaw.
Oo.
Karon na may adlaw kung ngit-ngit mo hinay ko.
Kaya ngapil na po si Apil na po si Chabita sa discount niya pero wala ko kabayad uy. Ay ko magkuwalta gud.
Ay, wala ko sa itong allowance ninyo.
Mao gani pabaabot na ko yang allowance kay palitan na ko siya mga gamit.
Nihatag na sa Sir Paul sa allowance, si Piking Bubay ato ni Age. Para sa mo nga bulan. Para nga bulan sa Agosto. Nahurot na ang bulan sa Agosto.
Singko ra man.
5 mil. Lako na ka na 5 mil, uy.
O gani na unya palit pa kog bugas. Nya napay kanang mga eskwelahan dito.
Kailangan ba siya to nimo? Kinahanglan. Kanang iyang kinahanglan sa Girl Scout.
Oh,
Kung pila man din ang bayaran ng Girl Scout?
Kuan.
250.
Oh, dapat nag-save na kag 250.
Unya, yang mga igsuon kay pupi anak pud niya.
Dili nimo Dili ni.
Yang high school kay 350.
Asa na imong bana ron?
Ha?
Asa imong bana?
Nag trabaho niya eh kura sa ka. <laughs>
Oh. Kung ni pagkaon, di na katong kwarta nga gipadala kang Chabelita.
Pira.
Imaggahin jud kag kwarta para sa eskwelahan kay kanang kwarta gipadala man na sa sponsor para sa pagskwela.
Pira man pud ang yang allowance ramay raman kaayo. 15 ra.
5,000 man kaha. Dali, Chabelita, dali.
No, inday.
Na-appeal ka sa Girl Scout? Ha? Nganong ka mo-appeal?
Kaya may kabayad.
Tungod sa wa ka kabayad, nya man gipanaparadaan man ka sa imong sponsor. Asa man na ipambayad sa imong eskwelahan? Ha?
Napay kuan kanang lahi po lang 60, lahi po lang 50. Ambot lang kung sa budget daw nila.
Sa eskwelahan man na siya. Kuan magud ta na ani. Lien mo ni siya. Kung hindi padala sa kwarta, kanang kwarta nga para sa bata, di ko na nimo nalabtan para gud na sa bata. Lahi man ang obligasyon man na sa imong bana ang pagkaon.
Oo.
Kana ang dili man obligasyon sa sponsor nga buhion mo tanan. Ha? Ang obligasyon sa ang sponsor ning tabang ninyo para sa pag-eskwela ni Chabelita. So, dili na himuon nimong rason nga dili siya makaapil sa Girl Scout para dahil walay pambayad. Kay kung ingon kag walay pambayad, asa man na mo masuko ang sponsor ana, makabalo nganong wala nimo paapil og Girl Scout tungod walay pambayad. Di ba? Kanang imong pagkaon, obligasyon na sa imong asawa na mag
Kung inon sa pagkaon di ito mapas mo na ang mga bata sa pagkaon pero dito na lang ang kakuan ako sa pila lang ako estudyante lima. Ikaw na pud na.
Oh.
Eskwela na pud na. Diya sa kuan na pay kutob para man na sa isa ka tuig, duha ka tuig.
Papangitaag paagi imong bana para maka Girl Scout ni. Kay makabalo ang sponsor nga ni wala ni nag Girl Scout. O na ginapadaan biya ni siya kada bulan.
Mao gani nga. Mao gani ang inuon maghatag ang kwarta ni sa ako. Ako na lang bahala. Ako na lang bahala dito sa eskwelahan. Ako lang budget budget nya. Palitan ako iya ha. Kay school tanti man na iya ha. Pero
Apil ha, apil jud. Apil apil gud ni. Paapil gud ni siya og Girl Scout. Kay kinahanglan ba na siya.
Una wa pay sapatos niya nga pang fresh scout, napay sandal o kanang medyas, napay kanang bestida god, napay kanang panyo, kalo, mao di kinahanglan daw dito.
Oh, kinahanglan man uniform.
Ha?
Kinahanglan man na uniform man na.
Uniform sa Di, uniform sa Girl Scout naman ang uniform.
Uniform niya kay Wala pa man Wala pa may kawa pa may tiyatag.
Ah, gulat pa nimo. Karon sa ama na ilang ko andi ay Girl Scout. Karon sa yung Girl Scout be?
Kano
Wala man may ginan ni ma'am.
Ah, wala pa ingni. Pero kano wala pa ingon kano sa gid adlaw. Pero na Girl Scout, papilon ka sa Girl Scout. Oh. Sige, igabot sa pera, igabot sa kwarta sa allowance, palitan nimo siya uniform sa Girl Scout. Imong bayaran tong sa Girl Scout.
<laughs> Si cellphone na lang ang tagpapaliton kay murag mahal man na dito sa Malabog, dito na lang sa kuan sa mulpo.
Naman din ha.
Papaliton kay gasto pa kayo na pay pamasahe. Gasto pa kayo.
Wala di diha sa kanang Malabog.
Amot lang tagpila to kay ingon lang tulog sa akong kauban daw nga kuan daw kanang mahal kayo daw.
Nga, ngano na may barato ra mo gud wala nakabot sa kalibo. Wala nakabot sa kalibo.
Kumpleto pa man na kasi kay napay sapatos, napay medyas. Kumpleto pa kayo.
Pali raman ang kuan Girl Scout.
Ino na may
Kung naa si Sir Paul, kumuhatag na.
Na may pantaon sa akong kuan di high school di na pantaon na kuan kana na lang ang kanang bahala na lang kuway bisla niya kana na lang ang kanang pahilaman ako ang kuan sa iyang.
Ayan, <laughs> papingat tayo, Miss. Umimpisa ng ulan, no? So yun, nakausap na natin yung kinausap ko si Sir Paul about doon na at si papuntahin na lang si dito doon kasi hindi pwede yung sinasabi niya, lagi niyang inasabi na ano, eh, kailangan ng bata ng kailangan sa school yun eh. Kinausap na natin si Sir Paul about doon yung kay Chabilita, papuntahin na lang daw si Peking Bombay doon para mabigay na yung allowance ng bata. Kasi minsan kasi nagagastos nila yung pera pa sa bata sa kanilang pangailangan. Eh, responsibilidad naman ng tatay ang pagpakain ng mga anak niya. So hindi naman lahat ng bigay ng sponsor napunta sa, dapat i-priority nila yung, prioritize nila yung kailangan ni Chabilita sa school. Eh, nihingal ako. May manggugulat na naman dyan. Yun. Ito na kami sa taas. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Sabi ko na nga ba, magugulat na lang siya eh. Tinitingnan ko kasi may mga sementeryo kasi to dito. May mga ano yan. May mga libingan.
Nagulat ka.
<laughs> Sabi ko magugulat siya eh. Sabi ko nagugulat siya. Nagtago na lang.
Nagulat ka pa rin.
Kasi nga tinitingnan ko yung mga nicho.
Sementeryo pa naman yun.
Sementeryo kasi natatakot ako eh. Hindi. May mga nicho eh. Ah.
Let's go na.
Let's go home na. Ayan po. Parang naulan eh. Ang dilim na ng ano.
Dilim ng langit.
Ang dilim na ng ano. Ang dilim ng langit. Pauwi na kami.
Mali.
Papunta pa lang. <laughs> Dito ganito kaganda ang top view dito kina sa Sitio Pamantawan.